Regular na spring roll po. Ito po, pinirito ko na po siya. Ito na po siya, o bawang. Talagay ko na rin po itong sibuyas. Ilalagay ko na po itong cabbage, carrot, saka po red bell pepper, green onion. Ito po yung mushroom. Sinama ko na rin po. Lalagyan ko po siya ng oyster sauce. Ayan. Konti. Ayan. Ayan po. Saka po konting sesame oil. Ang bango po ng amoy. Sarap. Ang sarap po niya. Ayan po siya. Ayan. Masarap na ganyan lang. Masarap din pong gamitan ng ganito. Ang sawsawang, ito po siya. Bawang, sibuyas, green onion, saka po chili. Lalagyan po natin ito. Soy sauce na less salt. Tsaka po vinegar. Ayan po, white vinegar. Ayan, may sawsawan na po kayong masarap. Ito po siya.